Yan, oh. Maharap pa yan, oh. Oh. <laughs> Kinilig tuloy si ma'am. <laughs> Pati ako parang nagulat din eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
<laughs> Naglaro na yung mga loko. Ang kulit ni ate eh. <laughs> Umalis na lang si kuya eh. Oh. <laughs> Parang nakakaloko yung tawa eh. Yun oh, sexy oh. Ah. <laughs> Yun, naka-score. <laughs> Tuwang-tuwa eh. <laughs> Hindi niya alam, andyan pala yung teacher niya. Napakaharot ng estudyante. <laughs> Ah, pag tumawid, kailangan gayahin. <laughs> Ganun pala yun. Umuulan ate. Buti na lang hindi nabasa yung payong.
Tao po. Ay, Beverly Alipunga po, ma'am.
Ah, parcel, parcel.
Ay, kuya.
<laughs>
Kuya, kukunin ko naman eh.
Takot ma-cancel eh, no?
Kala ko kasi kakancel mo na naman eh.
Iba kasi tono ni ate eh. <laughs> Hindi kaya, hindi kaya. Malamang humingi yan si ate. Ah. Naisahan. <laughs> Kala mo papatok yung binabalak mo ah.
Ay, be, wag mong sasabihin sa akin pipiliin mo ako sa araw-araw. So, sino ang panggabi? Ha?
Oo nga naman ano.
Sino?
Mukhang mabigat.
Ayaw, di ma.
Kailangan lang pala kilitiin yung puwet eh.
Sa pamamagitan ng pag-aantanda ng krus sa kanyang noo.
Aha.
Hindi si Daddy, lagyan ng tanda ng krus sa noo. Mami? Hindi. Yung mami ang maglalagay.
Pati yung mami, kinrusan niya na eh. Yun, no? Machine gun.
Bahalag naglingkod-lingkod na tas trabahuan. Ang importante, wala ta ni absent.
Ayun. Ano importante?
Deliver!
Ah.
Yung parcel mo, nandito na!
Kahit binabaha, ang sipag talaga ni Kuya. Di-deliver pa rin ng parcel eh. No?
Nandito na!
Bakit?
Yung parcel mo, deliver!
Mga kaibigan, alam nyo ba na hindi ang balat ng lechon ang nakaka-high blood?
Siguro nga.
Oh, good news, ha?
Paano kaya nangyari yun, no?
Ayos.
Eh, ano?
Good news yun.
Ano?
Buto.
Ha?
Buto.
Buto ng lechon na nakaka-high blood.
Buto?
Oh.
Malamang.
Pambihira ka pa. Paano nangyari buto yun, tol?
Ako'y naimbitahan sa isang handaan.
Oh.
Pagdating ko, nakita ko yung lechon.
May lechon.
Puro buto na lang.
Ano nangyari sa'yo?
Na-high blood ako to. <laughs>
Ma-high blood ka nga talaga. Bilis tumakbo ni Kuya, oh. Oh, nabitin pa. Nag-kiss pa sa harapan ni Kuya. Ang sama tuloy ng tingin. Yan, oh, sabay na sabay eh. Parang anino lang eh, no?
Sis, nakakatuwa naman yung anak mo. Ang lakas kumain. Anong vitamins niya?
Naku sis, hanger.
Ano kaya? Yun eh.
Minsan, tsinelas. Depende kung ano una kong makita.
Iba na pala yan eh.
Ayaw, di ma.
Sasayaw lang pala yun. Ah, mukhang gusto magpabili ni ate. Kailangan mo naman labog yun. Yan, nabilhan din.
Nabigyan yung bata.
I'm so sorry.
Ate Narda! Nahuli ako!
Yun lang. Natukhang pala.
Alam nyo ba guys, grabe. Ang swerte ng kapitbahay namin. Akalain mo yun, araw-araw, nakakita sila ng maganda.
Lagi ba nadudungawan? <laughs> Naglaro si tatay eh. Happy lang. Ito ang malakas ng trip. Binibilang yung tipaso.
Isipin mo may jowa ka tapos ako yun.
Yun. Napakaganda naman jowa niya.
Kabalo mo mga langga. Kita gyud makaingon nganong masakop sa China ang Pilipinas. O, mga Bisaya gyud makaingon ani.
Ano pa ha?
Kaya mga Tagalog nagpost og mahalin ang Pilipinas.
Mahalin.
Kaya karon kay gibasa sa Bisaya ang mahalin ang Pilipinas. Mahalin ang Pilipinas.
Mahalin
pagbasa sa Bisaya. Mahalin. Pilay presyo!
Baligya day.
Bahalag saging. Basta labing.
Ang mutuo anak pas mo.
Mapas mo di ay.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!